Hello po mga kalaki, magandang hapon po. Alas 5 na naman ng hapon at tayo po ay mamimigay po ng mga lucky numbers po para sa ating masusugid na followers. At syempre, October, October, October na po mga kalaki. Dumaan na po ang first week ng October. Ngayon po, papasok naman po ang second week ng October. Syempre, ang gusto namin, meron ka ng lucky numbers na hawak at ang gusto namin, ngayong October, mapasama ka sa mga mananalo, no? Ikaw na kaya ang susunod na mananalo at papalarin sa mga lucky numbers natin? Malalaman natin yan. Dahil dito po sa mga ibibigay po natin ngayong alas 5 po ng hapon ay mga lucky numbers po talaga naman na tinututukan namin na para po ibigay po sa inyo. Ito po ay mga 2 digit. Mamimigay po kami ngayon ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit lucky numbers. O di ba? Saan ka pa? Manunood ka lang, tututok ka lang rito, makakakuha ka pa ng tips, makakakuha ka ng mga idea ng mga lucky numbers na pwede mo pang ilaban at tayaan sa mga tinatayaan mo mga lotto outlet o kaya mga tayaan dyan ng mga lucky numbers games, di ba? Saan ka pa, di ba? Libre po ang lucky numbers namin, wala pong bayad dito mula umaga hanggang gabing upload, walang bayad. Pero private consultation po, yun po ang may membership fee. Pero nag-stop na po tayo ngayong October dahil po yung mga hindi po nagpa-renew ng mga nagpa-member ng July, sila po ay yung mga slot nila ibibigay ko po sa mga nagpa-reserve. Kaya kung ikaw gusto mo magpa-reserve, PM ka na sa messenger ko. Make sure po na pag nag-PM kayo, makakausap niyo ako na nagpa-reserve kayo para legit po, hindi po kayo mabudol mapunta sa iba dahil marami pong gumagaya ng account namin. Okay? So, malay mo, try mo itong private consultation. Baka malay mo dito ka swerte, dito ka manalo, di ba? Kaya eto na po mga kalaki. Kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayong alas 5 ng hapon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, ayan o, milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 12 at number 17. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 15 at number 8. Okay. Ang pangatlo po, number 16 at number 7. Ayan mga kalaki. At syempre, eto na po ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 2, number 9 at number 7. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 8, number 4 at number 2. At syempre, eto na po ang pangatlo, number 6, number 0 at number 3. Ayan mga kalaki, i-rumble nyo po ang 2-digit at 3-digit. Pati po ang 4-digit, pwede nyo pong i-rumble kung gusto nyo po. I-rumble nyo po ang mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit at 4-digit. Kasi po, may incident po na lumalabas sila ng balibaligtad. So, mabaliktad man, sure win ka. Okay, so eto na po ang 4-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 8, number 2, number 7 at number 7. Yan po yung una.
At ang pangalawa po, number 9, number 5, number 5 at number 3. Ayan. At ang pangatlo po, number 6, number 0, number 2, at number 8. Ayan mga kalaki, kompleto na ang 2-digit, 3-digit at 4-digit. At syempre, dapat po aalagaan yung mga lucky numbers natin ng 3 days bago po natin palitan. At bago po natin ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers, syempre sa mga bago po sa Facebook natin. Ayan, sa mga kalaki nating nanonood dyan, kung gusto nyo po makatanggap ng libreng lucky numbers araw-araw, i-follow nyo lang po kami sa Facebook. Dapat po nakapollow kayo ha. Hanapin nyo po ang Red Parunquin, i-type nyo. Hanapin nyo sa Facebook, Red Parunquin, na merong 315,000 followers. Ayan po yung mga legit na account. Meron po tayo sa YouTube, 16,000 followers. Meron po tayo sa TikTok, 415,000 followers na po tayo mga kalaki. At syempre may second account po tayo, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen. At meron na rin pong, guess what? 50,000 followers po mga kalaki. 50,000 followers na po ang ating mga second account mga kalaki. Ganun po talaga mga lucky numbers natin na talagang inaabangan, tinututukan po. Kaya ano pa hinihintay mo? 'Di ba? Ang kung gusto mo magpa-member sa private consultation, <laughs> gusto mong i-try, eh di i-try mo. Kung ayaw mo, okay lang po. May mga libre pong lucky numbers. Panoorin niyo po araw-araw sa Facebook, YouTube at TikTok. Okay, ito po ay walang pilitan sa mga interesado lamang po mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Kaya ito na mga kalaki ha. Tandaan ang lucky numbers namin. Inaalagaan ng 3 days bago po palitan. At syempre, ang gusto namin dito sa Lucky World, manalo ka, mapabilang ka sa mga winners natin ngayon pong Ber months. At syempre, ito na po mga kalaki ang 5-digit at 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number. Oy, ang lucky numbers namin, pwede po ito sa Pilipinas at abroad. Naalala ko pala may mga nagtatanong. Pwede po. Ang lucky numbers po namin pwede po sa Pilipinas at abroad. Kung sakali po na ang lucky numbers dito ay gusto nyo tayaan sa abroad, pwede po hanggat may laban po na gano'n, hanggat may larong gano'n. Basta lucky numbers namin galing sa amin, tayaan mo kahit saan, libre po. Pwede po yan. Okay, eto na po ang 5-digit lucky numbers. Number 21, number 29, number 23, number 34, at number 36. At eto pa po ang isa. Number 8, number 16, number 27, number 32, at number 31. Ayan mga kalaki ha. Siyempre bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers natin pwede po dito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ayan mga kalaki, kaya kung ready ka na, ang lalaki ng mga prices dito, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon pong 6-digit lucky numbers. Narito na ngayong alas 5 ng hapon. Ito na, number 11, number 23, number 37, number 40, number 8, at number 15. Ayan po mga kalaki yung isa. At ito naman po ang pangalawa, number 36, number 42, number 28, number 25, number 18, at number 13. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po nakarambol ang 2 digit, 3 digit at 4 digit. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Toda po dyan sa may, ano to, sa may Santa Mesa, Manila. Yung mga tricycle driver po dyan, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo. At sana po palarin kayo, manalo, manalo, manalo kayo. At syempre, syempre po dito, mga OFW po sa may Hong Kong. Huy, hello kayo mga Hong Kong kayo dyan ha. Nanggigigil ako sa inyo. Maraming salamat sa panonood nyo, sa suporta nyo. Maraming salamat po sa mga greet everyday at sa mga suporta po talagang pinapalakas nyo po loob ko na sinasabi nyo huwag akong magsawa magbigay ng lucky numbers. Hindi po kami magsasawa dahil ang gusto namin, lahat po tayo manalo, lahat tayo swertehin. Tandaan nyo po lagi, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung sila po ay nanalo na. Kung tayo pa ay hindi pa, mag-antay lang po tayo dahil malay mo mas malaking biyaya pala nakalaan para sa atin. Okay? So ayan po, bawal po rito ang inggit-inggit kaya dapat tayo smile-smile lang. Ito po si Sir Red nagsasabi, kung dito ka mag-i-stay sa vlog namin, pangingitiin kita. Kaya ingat! So good luck!